Ano? Gets mo na ba?
Sir, hindi ko pa po gets eh. Pero malapit na po.
Oh, eto. Uminom ka muna.
Hindi po ako umiinom, sir. Gabi na po. Baka hinanap na po ako sa amin. Uwi na lang po ako, sir.
Ay. Ito naman, oh. Minsan ako magyaya eh. Lia, wala ka na ibang choice. Ito lang yung paraan para hindi ka mawala sa scholarship, di ba?
Sir, tama na po. Kaya kong gawin lahat. Huwag lang to.
Lia naman, isipin mo na lang yung mga magulang mo, di ba? Paano pag nawala ka sa scholarship, di ba? Kaya sige na, pagbigyan mo na ako.
Sir, tama na po, sir. Pakiusap. Huwag po.
Lia, minsan lang naman to, di ba? Saka, para naman sa scholarship mo to, di ba?
Sir, tama na po. Sumusobra na po kayo.
Lia naman.
Bakit, Iha? Ano nangyayari dito?
Han? Hindi mo sinabing uuwi ka na pala.
Anong kalokohan na naman to, Eko?
Han? Nagchuchutor lang ako.
Nagtututor? May alak?
Han? Hindi mo ba nakikita? Nagchuchutor lang ako.
Walang hiya ka talaga? Wala ka pa rin pinagbago? At ngayon, may bago ka na namang bibiktimahin.
Ano man?
Wala kang awa? Naturingan ka pa namang teacher.
Han, please.
Wala kang pinagbago, Echo. Kaya ngayon, sisiguraduhin kong mabubulok ka sa kulungan.
Han?
Ipapakulong kita.
Please naman oh.
Pakawalang hiya mo.
Pag-usapan natin to.
Iya, tara na. Ihahatid na kita.
Han!
Hayop!
Shit.
Iha, kamusta ka na pala?
Naku, salamat po sa pagtatanong. Okay naman po ako. Eh, kayo po ba? Kamusta na po kayo?
Ayun, si Echo. Mabubulok na siya sa kulungan.
Naku, sorry po, ma'am. Mukhang ako po yata yung naging dahilan kung bakit kayo nagkahiwalay.
Huwag mong sabihin yan, Iha. May mga tao talagang walang konsensya. Saka, matagal ko na dapat ginawa yun eh. Kaya lang, naniwala ako na magbabago siya.
Naku, ma'am, sa ganda niyong yan, makakahanap ako po kayo. Kaya, hayaan niyo na po yun, di niyo po siya deserve.
Salamat, Iha. By the way, Iha, yung tungkol sa scholarship mo, ako nang bahala dun. Huwag ka nang mag-alala. Saka yung mga allowance mo, ako na yung magpo-provide. Makabawi man lang dun sa trauma na inabot mo kay sa hayop na yun.
Ma'am, totoo po ba? Di niyo po alam kung gaano niyo ako napapasaya ngayon, ma'am. Maraming maraming salamat po. Salamat.
Walang ano man, Iha. Galingan mo ha. Mag-aral ka na mabuti.
Tatanungin ko po itong utang na loob sa inyo, ma'am. Salamat po ulit.
Salamat din at pasensya ka na kung muntik kang mabiktima ng hayop na yun.
Thank you po.